Patuloy na nakabantay ang Malacañang sa iniwang epekto ng bagyong Tino na nanalanta sa maraming lugar sa Central Visayas, Western and Eastern Visayas, Caraga, Negros Island Region, Bicol at Caraga. Ayon sa Presidential Communications Office, patuloy na tumatanggap si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng impormasyon sa lawak ng pinsalang idinulot ng bagyo, partikular sa Cebu kung saan marami ang naiulat na nasawi at mga ari-ari ang nawasak dulot ng mga pagbaha at landslides. Ikinalungkot ng Pangulo ang pagkawala ng maraming buhay at tiniyak na magtutuloy-tuloy ang mga aksyon ng gobyerno upang mapabilis ang pagbangon ng mga nasalanta ng bagyong Tino. Kasabay nito, nagpaalala ang Malacañang sa publiko na maging alerto at sumunod sa mga abiso ng mga lokal na opisyal para sa kanilang kaligtasan. Nananatiling nakataas ang signal number four sa Northern Palawan at posible, posible umanong lumakas pa ang bagyong Tino habang kumikilos palabas ng Philippine Area of Responsibility. Ito si Aileen Taliping, Abante.